Sa gitna naman ng pagdami ng kaso ng pertussis o whooping cough, nadagdagan pa ang mga lugar na mayroong kaso nito. Tiniyak naman ng Department of Health ang agarang pagdating ng bakuna laban sa nasabing virus. Nagbabalik si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Sa gitna ng banta ng pertussis o whooping cough, nadagdagan pa ang mga lugar sa bansa na nakapagtala ng bagong kaso nito. Sa Baguio City, kinumpirma ng Public Information Office na may limang kaso na ng sakit sa lungsod mula noong February nineteen hanggang March twenty-seven. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, bagamat hindi naman ito dapat ikaalarma, pinapayuhan niya ang mga residente na maging alerto laban sa sakit lalo pat may outbreak na nito sa iba't ibang panig ng bansa. Ang Department of Health, pinaigting na rin ang mga hakbang laban sa pertussis. Mahalagaan nilang panlaban dito ang bakuna, lalo na sa mga sanggol.
Hanggang sixty-three percent ng naitalang kaso sa buong bansa ay mga babying six months and below. So, importante talagang mabigyan sila starting at six weeks of age. Mm-hmm. Sa atin, nako, kumakahol tayo sa pag-ubo niyan. Tuloy-tuloy yan, hindi mapipigilan, kulang na lang ay buksan natin yung ating dibdib at sabihin natin, hinto ka na.
Aminado naman ang kagawaran na may problema ngayon sa vaccine supply, kaya't pagtitiyak nila.
Kami ngayon ay nakikipag uh, ugnayan sa UNICEF para sa ganon mabili kagad at ma-distribute namin ang mga bakuna sa lalong madaling panahon. Ang aming kalihim, Secretary Ted Herbosa, ay umaasa na mga pamahalaang lokal sa natitirang bakuna ay magamit po nila hanggang sa uh, panahon na dumating na mm-hmm. yung available supply natin.
Si dating Health Secretary at ngayon House Deputy Majority Leader Janet Garin naman, iginiit na dapat ay maresolba na ang problema sa vaccine hesitancy sa bansa. Kung natugunan lang kasi sana ito noong mga nagdaang administrasyon, hindi sana umano kakalat ang pertussis ngayon.
Kapag dinemonize mo yung isang bakuna at yung mga pekeng eksperto ay mamamayagpag, mako-confuse yung tao. From a ninety-eight percent vaccine coverage, bumagsak to to around thirty or thirty-two percent. Kasama dyan, bumagsak yung coverage ng polio, measles, mumps, rubella. Kaya ito, kaakibat nito yung pertussis. Dapat talaga magkaroon ng catch-up vaccination. Hahabulin mo yung mga hindi nabakunahan para mabakunahan sila. At maski andyan dyan yung pertussis, nakakapanghawa siya, it will not be deadly.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.